Vice Ganda, ikinuwento ang mga nangyari sa kinasangkutang vehicular accident. Sa isang exclusive interview, dito ay dinetalye ni Vice ang kinasangkutan nitong karambola ng apat na sasakyan na nangyari nito lamang Linggo ng umaga sa Katipunan, Quezon City. Ayon sa comedian host, papunta ito ng B G C para makipagkita sa co-host ito na si Vhong Navarro dahil birthday ng aktor na si Wendell Ramos nang may narinig silang malakas na pagsabog sa likod ng kanyang kotse. Mabuti na lamang daw at hindi siya nasaktan at walang natamo na kahit na anong injury ang mga kasama niya. Ayon pa kay Vice, isang truck daw ng kilalang courier ang punot dulo ng aksidente. Kwento pa nito, bumaba raw siya sa kanyang sasakyan para i-check ang iba pang sakay ng mga sasakyang nadamay sa aksidente at inalok ito ng tubig o maiinom na tubig. Naawa man si Vice pero dahil sa kailangang may managot sa nangyaring insidente ay nagdesisyon siya at iba pang biktima na magsampa pa rin ng kaso. May pakiusap naman ng It's Showtime host sa kanilang o sa kilalang courier company na sana bigyan ng assistance at huwag iwanang mag-isa ang driver ng truck.